So ayun mga pare ko, good morning. Ayan, nakauwi na tayo dito sa ating hometown, syempre sa aking bahay. Syempre, may baon tayo guys, no. Ito ay galing kay Sir Jobert Paclibar. Ayan, dumaan tayo kahapon sa Santo Tomas, Batangas. Syempre, ano pang gagawin natin? Eh di, kung hindi mag unboxing tayo guys. Ayan, unang-una bago ko to i-unboxing guys, maraming maraming salamat kay Sir Jobert. Ayan. Ito ay binigay po ni Sir Jobert sa akin, no. Isa ito sa mga bagay or sa mga gusto kong mabili, no, na hindi ko na binili kasi binigyan na tayo, ano. Ayan, ito po ay magagamit ko nga pala sa aking pagla-live. Ayan. Sa pagla-live ko po. Ayan, kasi nagla-live tayo sa kabilang apps dito sa Facebook. So ito po ay gadget na pwede nating gamitin para pang-enhance o pampaganda ng ating yung ating ano, mga gadget sa pagla-live. So, kunin natin guys.
Yan, unboxing natin yan. So, Sir Jobert, maraming maraming salamat Sir Jobert sa iyong napaka-generous. Yan, napakabait ninyo. Ayan. So, siyempre, shout out dun sa anak ni Sir Jobert na nag-abot dito sa amin kahapon, ano, dun sa Santo Tomas, Batangas, sa Watermark. So, yun guys. Wow, excited na ako. Wow! Ito yun guys, maliit lang siya pero alam ko na ito ay isa sa makapagpapaganda ng aking pagla-live, no? Yan. Nakaka-excited gamitin guys, yan. Pero gagamitin natin ito sa ngayon ay, sa ngayon kasi, sabi natin dito, dinaanan ito ng bagyo, ano, ito ng Bicol.
So, dahil may binagyo tayo, wala pong kuryente dito. So, ilang araw na, pangatlong araw na ngayon tayong walang kuryente guys, no? Yan. Tiis-tiis muna, pero kayo mag-alala guys dahil malamig po dito sa lugar namin. Wow! O, diba? Oh, isa ito sa mga pinangarap natin bilhin. Ayan. So ngayon guys, ayan, binigyan tayo. So Sir Jobert, maraming maraming salamat. Siyempre, meron yung mga kasamahang mga tulad ito, mga cord yung kailangan niya, yung sa mic, saka dito yung kanyang charger. So ayun. Thank you, maraming maraming salamat Sir Jobert Paclibar.